Benedicto.
Diskarte talaga dun sa akin, ibahin natin ng konti yung lasa, ibahin natin yung pagkadating sa plato. Hindi na lang maiisip, ay, hindi, tira-tira lang to ka- kagabi o nung isang araw.
Una munang ni-raid ni Chef Benedicto ang refrigerator ni Malin.
Ito, spaghetti. Ayan. Ayan, maganda yan.
Ito ang problema.
Ah, yung manok. Ah, pwede natin, may magagawa tayo dyan.
Ang natirang spaghetti at roasted chicken ni Malin, gagawin ni Chef Benedicto na spaghetti ala sopas. Perfect higupin ngayong malamig pa rin ang panahon. Ang mga sangkap, apat na kutsarang butter, kalahating tasa ng cubed carrots, isang malaking sibuyas, isang buong ginadgad na bawang, leftover o natirang roasted chicken, dalawang tasa ng tubig, half cup ng low-fat milk, leftover o natirang spaghetti with sauce, isang kutsarang patis pampalasa, at asin, gayon din ang paminta. Una muna nating igigisa ang carrots sa butter. Carrots kasi ang pinakamatigas nating sangkap kaya dapat na ito ang inuunang niluluto. Sunod na igisa ang sibuyas.
Hintayin natin hanggang maging translucent yung, ano, yung onions. Ibig sabihin na mawawala yung pagkaputi.
Sundan naman ito ng bawang.
Kaya, hintayin natin.
At saka ilahok ang leftover o tira-tirang roast chicken. At saka haluan ng tubig.
Kita nyo, nag-i-steam yan. Okay? Remind ko lang, luto na yung manok natin. Ang niluluto lang natin yung talaga yung carrots na lang. Paano kasi yun ang pinakamatigas.
Pag lumambot na ang carrots, idagdag ang evaporated milk na mayaman syempre sa calcium, pampatibay ng ating buto. Tsaka ihalo ang ating leftover spaghetti.
Kaya kung gusto nyo, isang kagatan lang yung ano nyo, yung spaghetti nyo, habang nilalagay sa kutsara, pwede nyo namang hiwa-hiwain.
At para magkalasa, timplahan din natin ng kaunting patis, asin at paminta.
Dagdag ng konting paminta. Basta kumulo na to, okay na to.
Pagkakulo, ready to serve na ang ating mainit at creamy na spaghetti ala sopas.
Ito yung sopa sa tira-tira at sobra sa sarap.
Dahil leftover lang ang ginamit na sahog ng ating spaghetti ala sopas, gagastos lang tayo ng thirty to forty pesos na good for five servings na. At dahil ready na rin ang ating appetizer, sunod naman natin ihanda ang ating main dish, ang pork vegetable stew. Healthy-healthy rin dahil sa mga sahog nating gulay.
Ang mga sangkap: kalahating tasa ng carrots, isang pirasong bell pepper, isang tasang hiniwang repolyo, isang pirasong sibuyas, isang pirasong ginadgad na luya, isang pirasong hiniwang bawang, isang pirasong kamatis, three cups ng tubig, leftover o natirang liempo o anumang karne noong handaan, at isang kutsarang toyo pampakulay.
Ito po yung main course natin, yung natirang roast liempo. Okay? Pabilisan po ang luto natin dito. Paano kasi ito yung pinakamatigas.
Igisa ang carrots at bell pepper sa mantika. Ang carrots, mayaman sa vitamin A, pampalinaw ng mata. Isunod ang repolyo na good source din ng vitamin C, beta-carotene at fiber. Ihalo ang sibuyas, luya at bawang.
Uh, saglit lang para wag mawala lahat ng vitamins ng mga vegetables natin.
Pagka golden brown na ang kulay ng bawang, isunod na ang kamatis na pampakinis din ng ating kutis.
Mapanis agad kamatis, ingat lang tayo dito. Paano kasi kailangan maluto ng maayos yung kamatis? Okay? Kung hindi mawala yung moisture ng kamatis, baka mapanis agad yung niluluto.
Pagkatapos, ilahok ng ating leftover liempo at saka timplahan ng kaunting toyo para rin tumingkad ang kulay ng ating recipe.
Sandali lang lambot, tapos na naglalagay ng toyo.
Maya-maya lang, handa ng ating pork vegetable stew recipe. At dahil gulay lang idinagdag natin sa ating dish, gumastos lang tayo ng twenty-five pesos na handa para sa gutom ng mga tiyan na apat hanggang limang katao.